Hello, magandang araw mga idol, mga tropa natin, mga kahamis natin dyan, sa mga solid supporters natin, solid subscribers natin dito sa YouTube channel natin, Kahamis Vlog. Magandang araw sa inyo lahat at magandang buhay. Kahit na po tayo ay nakakaranas ng tag-ulan, pero bilang guro, patuloy lang tayo, kaya natin yan. Sa mga hindi pa po dyan nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe na po para po updated po kayo sa mga susunod pa nating video.
Kahamis Vlogs, siya'y laging totoo, nagbibigay ng update, never fake, laging buo. Sa Department of Education, say my say. Kwento ng mga pagbabago, walang palya, always on display. Real talk sa mga issue, hindi nagtatago, binubuksan ng mga mata sa lahat.
At ngayon nga po ay meron po tayong maikling video tutorial lamang doon sa nagtanong sa atin patungkol po dito sa ano yung troubleshoot o yung gagawin natin kapag yung HDMI natin ay ayaw gumana from computer or laptop going to TV or projector. Basically, ang pinakamagandang <laughs> gagawin daw dyan ay palitan yung HDMI cable. But hindi po muna dapat palitan yung HDMI cable. So troubleshoot po muna natin, baka software lang o setting lang yung problema. Okay? So let's go. Ayan, so andito na nga tayo mga idol sa ating laptop. At yung TV natin ay nandun. Ayan, okay? So dito muna tayo sa laptop natin kasi naka-open po siya. And then yung tanong sa atin ng isa nating mga subscriber ay paano kung etong HDMI cable? Ito po. Ito yung ginagamit nila para kumonekta yung display from laptop going to the TV. Okay? So ngayon, ang gagawin natin, ipapakita natin yung pinaka-basic na troubleshoot at alam ko na alam ng lahat pero nakakaligtaan natin gawin. Okay? So wag po muna tayong bumili ng bagong HDMI. Ang gawin po natin, sige, salpak po natin sa ating laptop yung HDMI. Ayan. Ang gusto natin, dapat pag nakasalpak na yung HDMI, dapat matic, lalabas yun doon sa TV. Pero tingnan natin. Ayun, walang display po sa TV. So dito po meron. Yung display 2 natin, wala. At yung HDMI natin, very clear naman po, nakalagay po siya, nakasalpak po siya. Ito, oh, nakasaksak po yan. Alisin po ulit natin. Ayan. And isaksak po ulit natin. Ayan po, nakasalpak po siya. Pero, ganun pa rin, hindi po siya nalabas po doon sa ating TV screen. Ano ang gagawin natin? Napakadali lang po. Ang una po natin <laughs> gagawin, ito yung pinaka-basic na settings na minsan nakakalimutan natin. Okay? Windows P lang po. Ang gagawin po natin, diinan natin yung Windows and then click yung letter P. So, while pressing the Windows key, i-click po natin yung P. Ayan, lalabas po ito. Kita nyo po yan. I-click po natin dyan yung extend. Kasi po, bakit wala pong lumalabas doon sa output ng ating HDMI? It's because naka-PC screen only po tayo. Kailangan po naka-extend po yan or duplicate. Bahala po kayo. Okay? Diyan lang po sa dalawang yan dapat. Itong dalawang po ito ay dependent po ito. Ibig sabihin, pag PC screen only, ito lang yung yung gagana. Pag naka-second screen only tayo, yung TV lang ang gagana, ito po ay magba-black out. So ngayon po, dito tayo. Bahala kayo kung duplicate ang gusto nyo or extend. Ako po, itong extend na gagamitin natin. I-click mo po yan. Yung extend, tingnan nyo po, lumiit siya. And then ngayon po, nag-project na po siya doon sa ating TV. Tingnan mo po. Ayan o. Ayan, di ba? Ayan. Nagka-project na po siya. Wala nang problema. Ang ginawa lang natin ay Windows. Ginawa lang natin ay nag-Windows P lang po tayo. At pinili natin at ngayon, lumabas na po. Yun lang po. Okay, ganun lang po. Yun lang po yung pinaka-basic na troubleshoot. Paalam mga idol and pa-subscribe and pa-hit na din po ng notification bell sa baba. Bye-bye. Happy weekdays!